Istorya, Tagalog Horror Stories.
Hindi magawang magsalita ni Conrado habang nakikinig sa usapan ng mga kalalakihan sa labas ng bakuran ni Tiyo Gado. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdamang pangamba sa mga oras na iyon. Pakiramdam niya ay unti-unting kinakain ng takot ang kanyang puso. Nakahinga siya ng malalim nang maramdaman niya ang tapik sa kanyang balikat. Nang lingunin ni Conrado, nakita niya ang nag-aalalang muka ni Tiyo Gado. Sinabi nito sa kanya na huwag siyang papadala sa emosyon at walang mangyayari kung magpapatangay ito sa mga bagay na kinakatakot niya. Hawak ng kaliwang kamay nito ang tasang naglalaman ng mainit na kape. Diretso ang tingin nito sa mga lalaking nag-uusap sa labas. Nagbawi siya ng tingin at itinuon ang atensyon sa malayo. 6:00 pa lang ng umaga, pero gising na gising na ang lahat ng tao sa kanilang baryo. Pinuno niya ng hangin ang dibdib saka iyon ibinuga sa pag-aasam na mababawasan ang bigat na nararamdaman niya, pero nabigo siya. Sinabi ni Conrado kay Tiyo Gado na ano ang gagawin niya at natatakot siya para sa kaligtasan ni Aliyah at ng anak nila. Ayaw niyang mapahamak ito. Narinig ni Conrado ang pagbuntong hininga ni Tiyo Gado. Mula sa mga lalaki ay nabaling sa kanya ang atensyon nito. Minungkahi ni Tiyo Gado na bakit hindi sila umalis sa Baryo Crisostomo at magpakalayo-layo. Muli siyang nagbuga ng hangin bago malungkot na umiling. Sinabi ni Conrado sa kanyang tiyo na sinubukan niya iyan sabihin kay Aliyah pero ayaw nito. Muli niyang narinig ang pagbuntong hininga ni Tiyo Gado. Hinarap niya ito at matamang tinitigan. Sinabi pa ni Conrado na hindi niya mapapayagang masaktan ang kanyang mag-ina. Bakit daw hindi pa nila unahan at natigilan siya sa pagsasalita nang hawakan siya ni Tiyo Gado sa kanyang balikat. Bahagya namang umiling si Tiyo Gado bago luminga sa paligid at sinabi nitong pumasok muna sila sa loob ng kubo.
Nang makapasok sila sa kubo, ay agad siyang hinarap ni Tiyo Gado. Sinabi nito kay Conrado na malakas ang kalaban, hindi lang sa gabi lumalakas ito, kahit sa araw, dahil may taglay silang lakas na hindi mapapantayan. Kumuyom ang mga kamay niya sa narinig. Tinalikuran niya ang kanyang tiyuhin at humarap sa bintana bago ipinikit ang mga mata. Sinabi ni Tiyo Gado na naiintindihan niya si Conrado, pero isipin pa rin nito si Aliyah dahil kung may mangyaring masama sa kanya, paano na ang kanyang mag-ina? Mabilis namang hinarap ni Conrado ang kanyang tiyuhin at sinabi nito na hahayaan lang ba nila si Maria sa kanyang ginagawa. Paano kung si Aliyah na ang isunod niya? Ayaw daw niyang umupo na lang at walang gawin. May diin niyang wika sa kanyang tiyo. Nilapitan siya nito at mahigpit na hinawakan sa mga balikat. Pinayuhan siya ng kanyang tiyo na kontrolin niya ang kanyang emosyon. Tandaan niyang hindi ordinaryong tao ang kalaban nila, kundi isang alagad ng demonyo. Matagal siyang natahimik bago nilingon ang silid ni Aliyah. Bakas sa kanyang mga mata ang takot para sa babae. Kung tama ang usap-usapan na narinig niya, tanging si Aliyah at ang asawa ni Jerome na lamang ang natitirang buntis sa kanilang baryo. Nanganganib ang buhay ng mga ito kung hindi sila gagawa ng paraan. Mabilis siyang natigilan na may biglang maalala. Sinabi ni Conrado na pwede nilang gawin ang ginawa sa kanila noon ng mga tao sa baryo. Napakunot ang noo ni Tiyo Gado. Nabitiwan siya ni Tiyo Gado sa mga narinig. Napapalunok itong nag-iwas ng tingin bago umupo sa silyang nakaharap sa mesa. Sinabi pa ni Conrado na magsama-sama sila at puntahan ito sa bahay. Sumabat naman si Tiyo Gado na gusto mo bang sunugin sila ng buhay. Nilingon siya nito at matamang tinitigan. Sinabi pa ni Tiyo Gado na kaya ba niyang gawin iyon sa babaeng minsan niyang nakaniig. Napalunok siya sa mga sinabi ng kanyang tiyo. Unti-unting nagsalubong ang mga kilay niya habang nakatitig sa kanyang tiyuhin. Sumagot si Conrado. Sinabi nitong hindi ito tao at sigurado siyang kung alam lang niya ito noon, hindi siya makikipagtalik kay Maria.
Matagal silang nagkatitigan. Ngayon, alam na niya kung bakit lagi itong tumututol na saktan si Maria. Makalipas ang ilang segundo, ay bumuntong hiningang nag-iwas ng tingin si Tiyo Gado. Umupo siya sa tabi ng lalaki nang hindi inaalis sa mga mata sa pagkakatitig dito. Napansin niya ang pag-aalinlangan sa mga mata ng sariling tiyuhin. Hindi iyon pag-aalinlangan dahil sa takot. Ibang bagay ang nakikita niya sa mga mata ng kanyang tiyuhin. Tinanong ni Conrado ang kanyang tiyo na sabihin sa kanya ang totoo. Dahil doon ay nakuha niya ang atensyon ng kanyang tiyo Gado. Tinanong pa niya ito kung ayaw ba niyang patayin si Maria. Nakita niya ang ilang beses na paglunok nito at ang mabilis na pagbawi ng tingin. Doon ay nakumpirma niya ang kanyang hinala. Sinabi ni Conrado na hanggang ngayon ba ay mahal pa rin niya si Maria. Naipikit ni Tiyo Gado ang mga mata bago umiling ng paulit-ulit. Hindi magawang lumabas ni Aliyah mula sa sariling silid nang marinig ang pag-uusap na magtiyuhin sa labas. Nagbuga siya ng hangin at mula sa pagkakasandal sa pader ay hinarap niya ang pintuan. Bahagya niyang inalis sa pagkakatabing ang kurtina at pinanood ang dalawa mula sa loob. Natigilan siya nang makita ang pagyugyog ng mga balikat ni Tiyo Gado habang nakatungo ang lalaki. Sinabi ni Tiyo Gado na ayaw na niyang maulit ang nakaraan dahil kasalanan niya. Napalunok siya nang mapagtantong umiiyak na pala ito. Nang balingan niya ng tingin si Conrado, wala na ang galit na maririnig sa boses nito kanina. Napalitan na ng pag-aalala ang mukha ng binata. Sinabi pa ni Tiyo Gado na buntis si Maria noon. Buntis siya nang sugurin sila ng mga tao sa kanilang bahay. Pinagbubuntis ni Maria ang anak nila at nakunan ito at namatay ang bata. Tuluyan nang humagulgol si Tiyo Gado sa harap ni Conrado. Ramdam na ramdam niya ang pait at sakit sa tinig nito. Tila matagal na panahong tinago ng kanyang tiyo ang tungkol sa bagay na iyon. Kaya nang isiwalat nito ang lahat ay hindi na nito napigilan pa ang matinding emosyon at sumabog na lang na parang bulkan. Ngunit sa sunod na mga sinabi ng kanyang tiyo, tila siya naman ang nakaramdam ng matinding kirot sa puso.
Sinabi pa ng kanyang tiyo na alam nito na may nangyari kay Maria at kay Conrado at paano raw kung buntis si Maria. Paano kung dinadala ni Maria ang anak niya? Umiling si Tiyo Gado at dagdag pa niyang maaatim ba ni Conrado na may inosenteng sanggol ang madadamay. Pagkatapos ng pag-uusap na iyon, hindi magawang tingnan ni Aliyah sa mga mata si Conrado matapos ng mga narinig kanina. Gusto niyang komprontahin ang lalaki at tanungin ito kung nabuntis ba nito si Maria. Pero wala naman siyang lakas ng loob. Tinanong ni Conrado si Aliyah kung bakit kanina pa ito tahimik. Ayaw ba nito ng ulam? Mula sa kawalan ay nabaling sa lalaki ang kanyang tingin. Nginitian naman siya ni Conrado. Mula sa nakangiti nitong mukha ay binaling niya ang tingin sa mga pagkain nasa kanilang mesa. Bukod sa ulam at kanin, may mga prutas din katulad ng mangga at orange. Ilang beses siyang napakurap-kurap bago muling nilingon ang binata. Ngumiti si Aliyah kay Conrado at sinabing bumili pala ito ng hotdog at itlog, eh hindi naman kailangan niyang bumili ng mga iyon. Lumapad naman ang ngiti sa mga labi ni Conrado at sinabing buntis ito, dapat nakakakain ito ng mga gusto niya. Napalunok siya bago muling ngumiti rito. Biglang uminit ang mga mata niya. Kung dahil ba sa pagbubuntis kaya bumababaw ang mga luha niya ay hindi niya alam. Ang sigurado lang siya, bigla siyang nalungkot nang maisip na paano kung hindi sila nagkagustuhan ni Conrado. Baka nasa piling ni Maria ang binata at sa halip ito ang pinagsisilbihan ni Conrado. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Agad na tumayo si Conrado at lumapit kay Aliyah at lumuhod. Tinanong niya ito kung ano ba ang problema. Hinawakan siya nito sa magkabilang pisngi at matama na tinitigan. Tinanong niya kung bakit ito umiiyak, kung masakit ba ang tiyan nito. Agad siyang umiling dito at pilit nang ngumiti. Gusto sana niyang humingi ng tawad kay Conrado at makipag-ayos. Pero sa halip, ibang mga salita ang lumalabas sa kanyang bibig.
Hindi na napigilan ni Aliyah na sabihin kay Conrado na pag pumunta siya sa babaeng iyon ay papatayin niya si Conrado. Mabilis na natigilan si Conrado sa mga narinig kay Aliyah. Matagal nitong pinakatitigan ang mukha niya habang tila hindi ito makapaniwala sa mga bagay na lumabas sa bibig nito. Dahil sa pagtahimik nito ay mas lalo siyang nakaramdam ng inis. Sinabi ulit ni Aliyah kung nakikinig ba ito sa kanya. Ang sabi niya ay huwag niyang pupuntahan si Maria. Alanganing ngumiti si Conrado kay Aliyah bago mabilis na umiling at sinabi nito na hindi siya mahilig sa manananggal. Sa sinabing iyon ng binata ay napanguso siya. Pinahid ni Conrado gamit ng sariling mga kamay ang mga luha niya sa pisngi bago natatawang bumalik sa inuupuan. Sinabi ni Conrado na kakaselos nito pati manananggal ay pinagseselosan ni Aliyah. Umiling-iling pa ito habang naguhugas na ng kamay. Sumagot naman si Aliyah kay Conrado na kakalandi niya pati manananggal ay nabuntis niya. Natigilan naman si Conrado sa ginagawa niya. Mabilis na nabaling ang tingin nito sa kanya dahil sa mga sinabi. Bakas ang pagtataka sa buong mukha ni Conrado. Sinabi ni Aliyah na narinig niya ang usapan nila ni Tiyo Gado. Ngumiti naman si Conrado bago kinuha ang platong pinaglalagyan ng itlog saka naglagay sa kanyang plato. Ito na ang kumuha ng mga pagkain para sa kanya. Tahimik niya itong pinagmasdan hanggang sa gumawa na rin ito ng sausawan. Tinanong ni Aliyah si Conrado kung hindi ba ito galit. Alam naman niyang sumusobra na minsan ang ugali ni Aliyah at ang mga sinasabi nito, lalo na kay Conrado na walang ibang ginawa kundi ang alagaan siya. Hindi lang talaga niya mapigilan, para bang simula nang malaman ni Aliyah na buntis siya, ay naging emosyonal na ito ng sobra. Sumagot naman si Conrado kung bakit naman siya magagalit. Nag-angat ito ng tingin sa kanya at nginitian. Mas lalo siyang nainis sa sinabi nito. Paano mas lalo siyang nakonsensya sa kabaitan nito sa kanya? Nasaan na ang dating Conrado na kung inisin siya ay wagas? Sinabi ni Conrado na hindi niya kailangan mag-alala tungkol kay Maria. Litanya ni Conrado habang nakatuon ang tingin nito sa mga pagkain. Dagdag pa niya, sinigurado din niyang hindi ito mabubuntis noong may nangyari sa kanila.
Nakasimangot si Aliyah na nag-angat ng tingin at sinabing dapat ba siyang matuwa. Natawa naman si Conrado at sumagot ito na isang babae lang ang gusto niyang buntisin at ngayon ay buntis na. Pareho silang napangiti sa sinabi nito. Maya-maya ay nagbaba siya ng tingin sa sariling tiyan at marahan iyong hinaplos. Samantala, isang buntong hininga ang pinakawala ni Jerome matapos magbilin sa 50 taong gulang nilang kapitbahay na si Aling Susi. Mula sa babae ay binaling niya ang atensyon sa asawa na ngayon ay nakaupo sa harap ng mesa at nakatitig sa kanya. Iniwan niya sandali si Aling Susi sa sala at nagtungo sa kusina. Lumuhod siya sa harap ng babae at nakangiting hinalikan ang umbok ng tiyan nito. Sinabi ni Beba na alam niyang hindi dapat ito pigilan dahil para sa anak nila ang gagawin ni Jerome. Pero hindi niya maiwasang mag-alala para dito. Ngumiti si Jerome bago hinawakan ang mga kamay ng babae. Sumagot ito na huwag siyang intindihin, kaya niya ang sarili niya. Binawi ni Beba ang mga kamay at tumayo bago naglakad-lakad sa loob ng maliit nilang kusina. Sinabi ni Beba na naiinis siya sa trabaho ni Jerome dahil madaling araw na ito kung umuwi. Pinahid nito ang mga luhang naglandas sa kanyang pisngi. Naramdaman ni Beba ang pagyakap ni Jerome mula sa kanyang likuran. Napapikit siya bago hinawakan ang mga kamay nitong maingat na nakapalupot sa tiyan nito. Sinabi ni Jerome na 10,000 rin iyon. Pagkatapos niyan ay nangako siya na magbabagong buhay na siya. Hindi na ito magbebenta ng shabu. Aayusin niya ang buhay niya para sa anak nila. Puno ng emosyong nangako si Jerome kay Beba. Matapos ng pag-uusap nila ay hinatid na niya ito sa pinto ng kanilang bahay. Bago tuluyang umalis ay nilingon pa sila nito at muling pinaalalahanan si Aling Susi. Sinabi ni Jerome na huwag niyang iiwanang mag-isa si Beba at siya na ang bahala dito. Sumagot naman si Aling Susi na siya na ang bahala at mag-ingat ito sa biyahe niya. Pagkatapos kumain ng hapunan ay sandali lang nagpahangin sa bungad ng pintuan si Beba bago nagdesisyong pumanhik sa itaas upang makapagpahinga. Nang makapasok sa kwarto ay agad niyang binuksan ang aparador at kinuha ang puting kurtina sa loob. Habang inaayos ang kurtina ay muling bumukas ang pinto ng kwarto at pumasok si Aling Susi.
Sinabi ni Aling Susi sa kanya na pasensya na iha. Pabalik-balik siya sa banyo para umihi. Sinigurado rin niyang nakakandado na ang pinto at mga bintana. Nakangiti nitong paliwanag at inilapag na sa maliit na mesa sa tabi ng kama ang isang baso ng tubig. Ngumiti lamang si Beba kay Aling Susi bago muling binalingan ng tingin ang hawak. Sinubukan niya itong isabit sa magkabilang dulo ng bintana, ngunit agad siyang pinigilan ng babae. Sabi ni Aling Susi na buntis ito at dapat nag-iingat siya. Sinaway siya ni Aling Susi at agad na inagaw ang kurtina sa mga kamay ni Beba. Natatawa naman niyang hinayaan ng babae at humakbang paatras upang bigyan ito ng daan. Matapos ikabit ng babae ang kurtina ay saka ito bumaba at tumingin sa kanya. Nakiusap si Beba kay Aling Susi na kung pwede ay buksan na ang bintana. Agad namang nagpakunot sa noo nito ang sinabi ni Beba. Nagtanong si Aling Susi kung bakit. Sinabi naman ni Beba na napakainit daw kasi at para siyang sinusunog sa sobrang init. Mariing umiling si Aling Susi kay Beba dahil kabilin-bilinan ng asawa nito na huwag buksan ang bintana, lalo na ang bintana sa kwarto niya. Sumimangot naman si Beba at napapakamot itong nag-iwas ng tingin. Sinabi ni Beba na hindi nga siya mamamatay sa manananggal pero mamamatay naman siya sa sobrang init. Napailing si Aling Susi sa katigasan ng ulo ni Beba. Tinanong niya ito kung hindi ba ito natatakot. Kamamatay lang ni Gia noong isang araw dahil buntis rin ito kagaya niya. Dagdag pa niya na huwag naman sana na siya ang isunod ng halimaw. Tuluyang napailing si Beba bago napilitang tumango sa babae. Humiga na ito sa kama at tuluyan nang ipinikit ang mga mata. Pagkahiga ni Aling Susi, hindi pa man nagtatagal ng ilang minuto ay malalim na ang tulog nito. Napangiti naman si Beba nang mapansin iyon. Nilingon niya ang babae sa kanyang tabi at walang ingay na bumangon. Lumapit siya sa bintana at maingat itong binuksan.